Ay, maayong gabii sa tanan. Ah, so, ah, <laughs> uh, so di ko, kuha na task. Anyway, ah, so, kabalo na tanan no na incoming congressman man jud ano. Ah, gusto lang po nako i-share ha. Um, experience nako na sige libot sa Davao. Naslo. Tama na, okay na ko. Maayong gabii, Merry Christmas.
Palakpakan naman natin, Kap Omar Duterte.
Duterte!
And we just like to welcome our former president, former Rodrigo Duterte.
Duterte.
Palakpak naman! Thank you so much, Kap Omar.
Yes, thank you so much.
At syempre, ako bago tayo magkukontinue, magpaparaffle muna tayo. Let we just like to welcome our for, hi, for, our for, for, hi Mayor.
Yes. Hello po, good evening.
Ayan.
Hi, May.
Hi. Kulbaan.
<laughs>
Nasa starstruck ako, first time ko siyang nakita. Yes, the greatest president of the Philippines.
Correct. The best president of the Philippines.
Yan.
Yes.
At syempre ako ngayon, continue muna tayo dahil mamimigay muna tayo ng twelve lucky winners ng microwave oven.
Microwave oven!
Microwave oven natin sa atin, of course. Thank you so much, Mayor Baste Duterte.
Duterte.
We have four winners of Tough Mama brand. At syempre, eto na ang ating Tough Mama brand.
Gabi kaninyong tanan, mga kapitan, mga halandong kapitan. Ah, murag sakit pod sa akong buot nga pag-atubang ninyo nga dili na tong trabaho sa gobyerno. Karon uh, murag mag-uban tag usab trabaho sa gobyerno. Karon uh, murag mag-uban tag usab. Usa pa kani kadako nga Davao. Davao is ang kapital, Davao City. Pagkamatay niya, gitunga-tunga na na Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Orient, tana pipila na ka probinsya mga munay nahitabo, pipila ka syudad. Munay uh, history sa Davao sa politikanhong istorya. Unya, ang masunod nga politiko nga nailis, dugay po to akong papa, sapat mga three terms, all in all, four years, four years na ito. Ako'y niilis. Sa dugay panahon, ako'y nahimong mayor. Unya, uh, dugay po kong nagunit sa uh, posisyon pagka-mayor. Ya akong anak, unya karon si Baste. Ug naa man lang mo'y uh, ug wa man lang mo'y makita ang sayop o ngilad sa among pamatasang politikanon, ah, uh, mohangyo na lang ko ninyo nga ayaw na nag-ilis de.
Pagkaingon ba, why fix it? Nganong imo mang ayuhon, wa maguba. Karon, may punta na, tagaan ninyo panahon nga umbangon. Ang problema, ang pagdala sa syudad. Kamong taga Davao, niadto siguro batan-on pa mo, nakita man ninyo giunsa na mo amamo ang syudad. Tan-awa karon. Di na gani ta halos makalihok. Na overtaken ta sa development ang atong infrastructures wa makagukod. Because di, di wa nato ma wa nga mukalit ng ang Davao kabuto. Ako mananhi ko nga ri ug wala ko'y pulis nga hag, kanang haggard, di ko makaabot karon. Lisod na kaayo kay ang mga tao buot pasabot og daghang sakyanan, mura indication og daghang sakyanan, daghang nakapalit na og sa may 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 kwarta na. So, ang Davao, si Lambo, building ito, building ari. Pero kati tanang translated, ang makinabang ani inyong mga anak na ilang oportunidad sa ilang pagtrabaho, eskwela, di na sila mga mga Manila, ang ana, naana na yung mga trabaho tanan by that time kay buto na eh, ekonomiya, ekonomiya na na istoryahan. So, ato na lang ning uh, we maintain the situation, gwapo man, nakita mo no, uh, mumitan ako, uh, if it ain't broken, why fix it? Wa man pod maguba ang among pagdala rin sa inyo, ang among pagdala sa panggobyerno, nganong inyo mong putlon? So, muna ako ang hangyo. Karon, og kami ang pamilyang Duterte nangawat, nangurakot tanan, kita man mo. Antod karon ang akong bay, sukad ni adtong pagka vice mayor gikan sa Taal nga atong gibaha na ang akong balay karon sa Doña Luisa. Nigawas ni, nigawas ko pagka presidente, ni sud ko balik pagka magyapon ang sitwasyon. Di na lang ko maingon, pero ang among pagdaa sa syudad kinasingkasing ug tinarong. Wa may mangurakot, wa may mangawat, wa may nakita, wa may mga transaksyon nga gisudlan. Ang amo trabaho lang yun. Serbisyong Duterte. So, muna karon, uh, mudagan ko, ako man gud tiguang na. Di man gyud ingon tiguang, di mo makatindog nga rin nga wag. Pero basin ba, managisiguro na lang nako, mudagan ko, pag sa tinuod lang, wala man ko'y trabaho pugod.
Tinuod na. Unya, giingnan ta mo, wa man may negosyo. Pangita mo negosyo nga ris Davao nga Duterte basig sari-sari sa ko. So ako, ako na ako yung sweldo. Dahil sweldo, retirement. Pero medyo kulang, wa tayo pang extra-extra riya bang oh, ana. Oh, ang, ang retirement tuan sa asawa, pero paita. Unya, tagaan ka lang pod sa kasi siyempre siya may pagdag pamalengke, may bata. Naman na sila igsuon sa kaduhang asawa nako. Uh, wala naman tayo mahimo diha. So, ako na lang paspason pag-istorya. Murag ni hatang ko og signal sa inyo karon nga mudagan ko pagka mayor. Unya, uh, kung para sigurado gyud no, Duterte lang gyapon mabilin magtigok ko. Ako ginas basta diya ka lang sa likod, sa lang kay matumba na ko, ikaw lang gihapon, total mayor na kabalaan. Mo na lang na may akong proposal ninyo, mayor ko, ang akong anak, uh, vice mayor, ang mudagan pagka congressman sa third district si Umar, akong apo na ni. Ah, second, second district. O sa first district si Kuan man lang gyapon. Pulong. Wala man rin ang kais Pulong. Tuwa siguro siyang tuwa pa sa tuwa pa sa gawas. Mo lagi Chris, tibuok Christmas da ang iyang pamilya. Ah, ah, sa budget na magdagla yung pamilya na kay dili dili ko na panahon na yun tama na na. Ay ayaw na ko kamo ba kamong mga kamo mga barangay captain, bawo ko na mga barangay captain nga tagdugay pamilya. Ayaw na na. Kuan kuan lang. Ah, uh, ayaw na rin. Gasto kayo budong mo diya. Ning ako usa ka anak si Rigo, mudagan po pagkakonsehal. Mo naman na. Ah, mo gyapon. Ako stricto ko basta pang gobyerno. Basta ang inyong pag-istorya ta, there will never be a time mag-istorya ta sa City Hall, sa akong balay o sa gawas, ang mag-istorya ta og mali. Kana di gyud na mahitabo. Kan kinabuhi tama o mali. Diri lang tas tama. Diri lang tas tama. Kay Ana ang kinabuhi. So, ako, mayor, mao gyapon, stricto gyud ko sa tanan, labi na sa disiplina. Pero pa yung sa kaayuhan sa lungsod, wala ko'y problema. Kung kaayuhan sa atong isig katao, wa ko'y problema. Ana gina. Mao gyapon, kung akong batasan na pag-abot pagka-presidente o niadto pa, mao na na. Pero ato pang maningkamot ta sa akong three years, di murag di man mada. Pero og ma sunod-sunod nga ma-mayor niya ako niya, mosunod mayor gyapon kinsa sa mga Duterte. Atong mangita na tag paagi kung saon nato pag buslot og mga dalan. Kuan lisod na kayo. Og kita kaning pasulod diri sa gikan sa Saksa. Sa Panacan pa lang purbidang paita na. Mupod nga rin. So muna na solusyon na basig muna na atong trabaho, wa na lain. Muna itong paningkamutan. Ang atong sao na to paglihok nga ris Davao. Total ang kwarta sige nagsulod eh. Building, trabaho na, na sa atong mga anak. Ato na nang paningwaon. So, mura na kay kasulti siguro ninyo. Kung dawaton ba ninyo ang akong pagkatao, pagkapolitiko, hangyo ko ninyo, nga mudagan ko, tabangan ko ninyo. Pero, para pag yun masiguro, ang akong anak, uh, himuan na ninyong vice mayor, aron komportable ko. Komportable ko ba? Simba ko, mabangungot ko, ana, makbong eroplano. Ang makbong, man gyud na, basta ingon na inyong tinubagan. Ay, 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 sige, sige, sige. Sige na lang. Pero, hayra pa to ang akong kuwan. Di na ako magdugay kay naapog ko'y mga kaistorya. Di ko makaklaro karon ninyong istorya, pero dili gwapo ang panahon. Basig mo mo kalit lang na og baliktad. Pero kitang sa ubos, wala kay labot. Pero may